Yan, lakas ng ulan. Magtatanim po tayo ng uh, sitaw mamaya doon. At uh, ipagtatanim na. Naulan-ulan na. Simula na ng uh, pagtatanim po. At dalawang araw na naulan. Yan ang lakas po ng uh, kulog at kidlat. Tinamaan po ari oh. Yan mga kaisan, aring puno ng malatubig. At saka ari. Delikado. Sana po ay umuwi na yung dalawa nating uh, nagtatabas din sa kabila. Gawa ng delikado po pag, yan ari oh. Yan po ang tinamaan yan. Patay po iyan. At saka ito. Baka pauwi na rin tayo. Ang lakas po ng kulog at kidlat. Delikado. Delikado po yung ganito. Sana po ay yung dalawa ay umalis na din eh. At gawa ng pag naalis na din eh pa, pauwian agad natin. Delikado po. Marami po nga namamatay po sa tama ng kulog at kidlat. Yun din po ang kinakatakutan namin pag dito sa bukid. Lalo po po ay nasa gitna ng palayan. Delikado po.
Yan mga kaisan, wala na po yung ating dalawang kaibigan din eh. At uh, na, alam na nila ay nakulog at nakidlat. Yan. Pinapalinis po natin ito doon sa dalawa. Ayan oh. Malinis na po ang talong. Yan. Atin pong uh, pinapatabas na. Yan ang ganda. Yan ang ganda sa halaman. Kita'y dali ano, pauwi na rin tayo. At uh, yun nga, sabi ko nga sa inyo, kulog at kidlat naman. Yan ang gara. Ah, ah. Talaga naman. Oh. Yan ang ganda. Nakakapaiyak mga kainsan na eh. Basta, yan ang ganda ng ating halaman mga kainsan. First time ko na ganito kalawak. Pero yan ang ganda po ng resulta. Talagang di ko ma-imagine eh. Ganda mga kainsan oh. Yan, lilinisin lang po ito oh. So mga kainsan oh. Hindi ka ba naman mapapaiyak dyan? Ibinigay na lahat sa iyo ni God. Mm. Pagkaganda. Thank you Lord. Biruin mo, ilang araw na po itong uh, mainit. Sabi ko Lord, sana paulanin mo ng dalawang araw. Ngayon, padalawang araw na pong naulan. Grabe. Ganda. Talagang hindi na po tayo niya pinagdilig oh. Talagang pinaboran yung ating halaman. Woo! Thanks God. Finally mga kainsan, succesful yung ating uh, pagtatanim po ng ano, ng talong. Wow. Yan kay Tito Mauro, sa lahat ng mga pinagtatanongan ko lagi. Makulit ako mga kainsan eh, matanong ako. Lalo yung mga ano, malawak ang halamanan. Iniisa-isa ko yan. Tinatanong ko, kinukuha ko ang number. Talagang pasensya na po at ako'y naging makulit lagi. Sir, anong gagawin ko? May problema sa mga technician, sa mga Mga naging kaibigan ko, alam nyo na po yun. Sa mga Lucbanin, Tayabasin na magugulay. Yan. Sa Texicon. Yan, salamat po. Whew. Succesful po yung ating pagtatalungan. Nagara. Ay, grabe mga kainsan. Ito yung natutuwa lang ako, pinapakita ko po sa inyo para ma-inspire po kayong lahat. Pag nagkaigi po ito lahat, ito na po yung uh, sabi ko nga, simula mga kainsan. Mas lalawak pa sa susunod. Wow. Woo. Grabe. Mm. Kaya lang mga kainsan, pag magugulayan kayo, ano, ah, uh, ano talaga, hard work talaga ang kailangan mga kainsan. Tapos, uuwi kayo ng, sasaka kayo ng alas singko, ah, uh, alas sais, ah, alas otso ng gabi, alas siyete, yan, kayo uuwi. Kasi bago ka umuwi, kailangan mong uh, i-check lahat ng iyong mga halaman. Kung okay ba ito. Baka mamaya meron may sakit. Basta do-double check lagi. Harvestin na po yung upo. Kasarapan ang laki. Gumulang na yung iba oh. Maigi rin pong mabulang lang. Ari oh. Ari. Pwede na. Panarili lang naman po ari. Pag po tayo nakakita ng buto ay di atin pong itinatanim. Ah, mga kaisan, bukas pwede na po tayo magtanim ng sitaw tsaka bitsuelas. Yan, nakaprepare na po. Tatamnan na po uli ito ng sitaw, ari naman kabila. Nung nakaraan ay dito ay yung kabila ang tatamnan natin. Yan. Hindi natin matamnan po dahil yan ang init, matagal lang mainit ng panahon. Ay ngayon nga lang umulan, dalawang araw na. Yeah, ay di ayos na po. Bukas, tatamnan natin ito ng sili. Yan, nakaprepare na po ito. Kaya lang hindi natin matamnan-tamnan dahil ang laging ang init. Ngayon naulan na. Sili po ito, ang mahal po ng kilo ng sili ngayon, one fifty.
Yan, makakapagtanim tayo bukas. Sili po ito lahat. Kabang sili naman. Maigi birot umulan na. Hmm. Yung ating mga talong nasa good condition pa rin po. Panay pa rin po ang harvest natin dyan. Hindi na lang nai-vlog yung iba po. Dahil sobrang daming gawa.
Yan mga kaisan, binibili na muna namin sapatos ni Missus Si Dazzle, si Utoy, tsaka yung anak kong babae. Busy po silang dalawa, tatlo.
Hindi maluwag, parang maluwag.
Tawagan mo si Sian, dali. Gusto mo ba yan, Utoy? Hindi.
Teka lang, ito, teka lang.
Kaya mo daw Ate Sin kung maganda, anak. Sian, maganda tiyan mo daw kay Dazzle kung bagay.
Para kay Dazzle, hindi sa'yo. Hindi ko alam.
O ganari ang gusto mo, mga ganari. Maliit naman.
Mama.
Ano?
Pwede ba ito?
Yan daw nagustuhan ni Dazzle.
O, edi yan to na lang kay Dazzle.
Yan na lang Utoy sa iyo, matibay. Yan bang gusto mo Sian?
Ano gusto mo?
Yan mga kaisan, ibinibili po namin ni Missus ng mga bag ng bata. Si Dazzle, si Utoy, tsaka yung dalawang, yung anak ko pong babae.
Sigurado ka bang matibay ito? Baka ito ay ano?
Mukhang matibay, may charger pa oh.
Hindi naman yan magagamit.
Ah, ay kailangan pala na.
Ang kagandahan nung nagustuhan ni Syke ay ano, waterproof. Ito hindi.
Ah,
Baka yung kay Dazzle, waterproof yun.
Gusto mo waterproof? Gusto mo bang waterproof?
Waterproof. Ito hindi waterproof.
Okay, yun na lang.
Tanong mo. Ano, hindi to waterproof. Tela lang kasi siya. Yung ito waterproof to.
nakita mo? Hindi kaya malaki sa bata?
Ah, carry lang.
Ayan na Utoy. Ma'am, papalitan na lang po yung isa. Okay lang po kaya, ma'am. Final na talaga Utoy yan. Ah, sige, yun na lang daw po.
Gusto ko din po, ma'am, palit.
Uy, ate.
Ah.
Ah. Ah?
<laughs> Baka magalit si ma'am.
Bakit? At least bibili. <laughs>
<laughs> Ano Utoy, final na yun. Ha? Kasya na tatlong kabuong niyog di yan.
Ano?
Malaki-laki.
Isa lang. Ma- kailangan lang may resibo na galing dun.
Pwede ba din yun yung akin?
Yan mga kainsan. Ito po yung uh, pinamili na rin namin. Meron pong ano, mga bata pang uh, kulang po sa ano. Dito na po kami sa bahay. Kulang pa sa mga notebook. Pang grade four po ito tsaka grade eleven.
Pamimigay po natin. Yan pa kaya yung isa utoy. Yan mga kaisan. Tulugan na po. Good night po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At tayo po ay umuwi ng maaga at gawa ng nakulog at nakidlat po. Salamat po. Ipamimigay na lang po namin mamaya ito.